Shout out sa mga kabataan dyan! Paanong ulam?
Hindi ito plano, pero ito ang food trip na babalikan mo. Sa tapat ng Fishermall, merong Japanese resto na parang street-side Tokyo, ang House of Gyoza. Gyoza na crispy, juicy, at may sariling kwento. May overload cheese, spinach, pizza, beef, veggie, at rice balls na panglakad o pangtambay, at desserts na maaari mong balik-balikan. Sulit sa lasa, sulit sa presyo, at ang pinakasulit, may magse-serve sa'yo na mala-anghel ang ganda, si Neneng A ng Quezon City.
Shout out sa mga kabataan dyan! Paanong ulam? Tara, bili na kayo dito sa House of Gyoza.
Open sila mula 10 a.m. hanggang 10 p.m. Pero kung inabutan mo ng 11 p.m. to 1 a.m., swerte mo, may chance ka pa sa late night cravings mo. Tara na guys, sa bago nating tambayan, dito lang sa House of Gyoza. Tara, kain na tayo!
Two, action.
Shout out sa mga kabataan dyan! Anong ulam? Tara, bili na kayo dito sa House of Gyoza.
<laughs> Isa pa, isa pa.
Shout out sa mga kabataan dyan! Anong ulam? Tara, bili na kayo dito sa House of Gyoza.
I-like and follow nyo na din kami sa aming Facebook page at iset sa favorites para sa mga more entertainment videos na aming i-upload.